So, pasok tayo dito sa ano, Ayala Village. Hmm, bali, mas maluwag eh, oh. Grab. Deliver. Grab ma'am sa ano? Sa five Polillo. seven kay Jenny. Jenny lang eh. seven eight zero Q E E. So, mga kamarites ko, ah, tip lang. Kung gusto nyong wag maabala, eh, wag kayo, wag kayo kukuha ng ano dito, ng deliver dito. Kasi bawal pumick up dito, kailangan bumalik muna kayo doon sa gate bago kayo maka-pick up uli ng ano, ng delivery nyo. So dito eh pumasok kayo, eh kailangan mag full stop kayo. Kasi nanghuhuli sila pagka hindi nag full stop. Ganito ka ate dito sa Ayala Alabang Village. So, dito lang ma'am, sa, sa, sa lapag. Saan ma'am? Dito? Oops. Yeah. Ma'am. So pagkatapos yung mag-deliver, eh bawal na bawal po tayo ditong pumick up sa New Alabang Village. Kasi pwede kayo matikita pag pumick up kayo dito, galing kayong deliver. So wag. Wag na wag nyong gagawin na pumick up sa loob. Okay? So waiting na ulit tayo sa tulugi tayo dito. Iwasan nyo tong lugar na to kasi lugi talaga kayo dito, lalo kapag ano, malayo yung drop off nyo. Kasi wala kayong mapipick up dito. Bawal kayong pumick up pag galing kayong delivery. Kailangan eh bumalik muna kayo sa guard para magsabi na may pipick upin kayo. So para iwas abala, Huwag na kayo mag-pick up dito <laughs> sa Ayala Mall, Ay Ayala Village. Dahil napaka-arte ng village na to. <laughs> Ako eh, wala eh. Dito tayo dinala ni Grab. Wala tayong, ang, wala tayong pagpipilian. Kung ayaw mo booking, i-cancel mo. Pero malapit lang naman. Okay lang yung malalapit dito. Pero pag malalayo, nako, cancel nyo na. Lalo pag dun pa sa dulong-dulo ng village na to. <laughs> Maaala, maaabala lang kayo. Sayang lang yung gasolina nyo. Kaya tip yan ha, mga kamarites ko dyan ha. Sinika ko na sa inyo ang tip na iwasan nyo tong lugar na to. Malaki ang maaabala sa inyo pag dito kayo nag, ano, nag-deliver. Lalo pag nasa dulong-dulo ng village. Okay? Okay na, Chip? Ha? Deliver? Sige, angkat mo lang. Ang pinakapangit na deliveran at abala, Ayala Village. <laughs>
Huwag kayo iiyak.